Para naman sa worth it naman yung pumila kami doon ng one to two hours, diba? Tapos titikman namin yung chicken na wala talagang lasa, guys. Mas masarap pa talaga yung lutong bahay or sa Calinderya. Ganun po.
<laughs> Ay naku, ateng, sumabay ka pa talaga sa init ng panahon, ano? Nung nakarang araw, yung nag-viral sabi, lasang ano, sunog. Tapos ngayon, lasang karinderya na naman. At walang lasa yung ano, sikin. Naku, ang aarte nyo talaga. Naku. Kung disappointed kayo na pumila kayo dyan, hindi naman kayo pinapila dyan at hindi naman kayo pinilit dyan ni Sister Diwata. Ang dami talagang uma, ang, ang dami talagang mga ang, ang aarte talaga ngayon. Parami na kayo ng parami. Sumabay pa kayo talaga sa init ng panahon. Ay naku, nakakaloka. Nakaka-stress kayo, nasisira tuloy yung beauty ko sa mga kagaya ng mga taong ito.
Diwata Overload Pares, pinipilahan. Tingnan nga natin kung worth it part two. So, ayan guys, meron akong uploaded sa aking TikTok page na part one ng aking Diwata Overload Pares experience. So, yun na nga guys. Itong part two na to, dito ko sasabihin kung paano kami, mm, tinrato ng kanyang staff, guys. Opo. Diba? Sa food business industry, naiintindihan namin na pagod, na uh, sobrang daming pumipila sa kanila, na nalilito sila. It's okay. It's understandable sa part namin. Pero, ang hindi namin ma-accept, it's not acceptable for our part, is yung sabihan kaming sinungaling na hindi kami nagbayad ng worth one hundred pesos. Yes po, guys. So, ito na nga po, guys. Meron kaming binili na overload pares, walo kami. So, ang naserve lang sa amin ay, I think, five ata. Hindi ko alam. Five. Oh, yes, five. Tapos, sabi ng pinsan ko, kulang pa kami ng tatlo. Pero, nagkataon na yung stub namin is naibigay namin kaagad dun sa soft drinks without knowing na wait lang, hindi pa pala kompleto yung ating food. Kasi naghahanap kami ng table. So, parang sa excitement namin, ganon, na parang, ay shucks, yung overload natin hindi pa kompleto. So, ito na nga, bumalik kami doon sa area kung saan kinukuha yung overload pares. Okay. So, understandable sa part namin na sabihin, ay ma'am, sorry po, nalito lang po kami, ganyan. Or acceptable din na, ma'am, ano po nangyari? Sabihin niyo mo muna sa amin, paano ba yung ginawa niyo? Bakit niyo nakalimutan yung tatlong, uh, tatlong pares niya, order ninyo? So, okay sa amin yon. So, makakapag-usap tayo ng matino. But, sinabihan kami, ay, wala na po yan. Ah, ano yun? Binayaran po namin yung one hundred pesos na yun. So, bale, three hundred pesos po yung binayaran namin. Tapos, sasabihin lang sa amin na, wala na po yun, hindi na pala talaga pwede. Sinungaling po kayo. Ha? Dahil sa one hundred pesos, sinabihan kami sinungaling ng staff ni Diwata. Yes po, yes. Sinabihan po kami sinungaling ng staff niya na nandoon. Night shift, ano yun, syempre, two A M in the morning, hindi ko kilala yun, pero ano din siya, ganun din siya. And then, nandun siya sa station na nagbibigay ng lechong kawali. Yes po, doon siya sa station na yon. So, hindi ko alam kung ma-upload ko dito yung picture niya, pero Diwata is very, very popular. So, ang kailangan nilang ingatan is yung mga taong kumakain sa kanila. Dahil ito yung magbibigay ng trabaho bawat isa sa kanila. Opo, 'di ba? Hindi ko sinasabing customers are always right, but dun sa sinabi niya sa amin kaagad na, ay wala na po yan, hindi na po namin mabibigay yan, tapos sinungaling po kayo. Hindi namin matatanggap talaga yun, guys. Tapos, yun pa, hindi pa kami nakakakain ito, guys, ha. Hindi pa po kami nakakakain. Pero, nung kakain na kami, mas lalo kaming nawalan ng gana dahil dun sa nangyari. Wala na po talagang lasa yung pagkain. Yes. Yung fried chicken, guys. Ano naman lang yung, magkaano lang naman yung flour, yung asin, yung paminta, para lang magkalasa yung chicken, magkano lang po yun, 'di ba? Doon naman, para naman sa worth it naman yung pumila kami doon ng one to two hours, 'di ba? Tapos titikman namin yung chicken na wala talagang lasa, guys. Mas masarap pa talaga yung lutong bahay or sa Calinderya. Ganun po, opo. Tapos yung kaldereta. So, ayun po, na-disappoint kami dahil hindi na nga masarap yung pagkain, inaway pa kami doon, mahaba pa yung pila. Pero, ganun talaga, ginusto namin ma-experience yung Diwata Overload Pares eh. So, yeah, hindi ko alam, hindi ko talaga siya mai-recommend sa mga taong gustong-gusto siyang tikman dahil hype siya and yung ibang influencer, ibang vlogger is hindi talaga sila nagpakatotoo sa, sa review nila. Yung honest, yung totoong review nila para dun sa Overload Pares. Kasi as a vlogger, as an influencer, you need to tell the people kung ano talaga yung review nyo. Masarap ba siya? May lasa ba siya? Para sa ganun, mai-improve ni Diwata yung kanilang pagkain. So for me, sa honest review namin, hindi hindi talaga masarap lahat ng pagkain. Lasang sunog yung kaldereta, walang lasa yung fried chicken, and according sa mga pinsan ko, wala din pong lasa yung kanilang uh, pares, 'di ba? So, sa ganon, ito, ayoko masara yung business ni Diwata dahil nagpapakahirap siya doon, but sana i-improve niya yung lasa man lang ng mga pagkain para naman yung yung pinila ng mga tao doon ay worth it at hindi sila madidisappoint. And at the same time, yung mga staff niya, dapat ayusin nila yung trato nila. Kasi guys, ano naman yan eh, hindi naman yan whole day na nagtatrabaho sila. It's, it's a rotational shift. So, sila yung sa night shift. So, dapat expected nila na dapat marami silang energy. And wag sila kaagad mang-judge ng mga tao na, ay hindi na yan, sinungaling kayo. Like, dahil sa one hundred pesos, mag mandadaya yung mga tao, pumila doon ng one to two hours, mandadaya yung tao para lang sa one hundred pesos. At hindi yun maganda. And doon sa kahapon, hindi lang ako yung nagreklamo, hindi lang kami, but meron pang isang nagreklamo doon dahil din sa stub nila. So, imagine niyo kung araw-araw may nagrereklamong ganun, masisira syempre yung business ni Diwata, yung review sa kanya. So, mas maganda na ayusin kaagad ni Diwata, maaga pa lang. And pagsabihan niya lagi yung mga staff. Kasi meron doon eh, dalawa yun eh. Yung isang parang, isang uh, lalaki doon yata or gay, hindi ko alam. Nagtanong ako sa kanya, ilang minutes po yung chicken? Hindi niya ako pinansin. Talagang mata pobre siya, masungit. Pero nung lalaki na yung nagtanong sa kanya, ay, hello, ano po yun? Ganun talaga siya, day. So, yeah. So, hindi talaga, expected ko talaga, napakasarap ng food. But if you are looking for a budget-friendly na food, I will recommend Diwata. But don't expect too much. Yan. Kasi sobrang hype niya ngayon sa social media. But don't expect too much because you will be disappointed at the end. So sana makita to ni Diwata, i-comment nyo sa kanya to, i-tag nyo sa kanya to para alam niya ano ba yung nangyayari doon. Kasi kahit mabait ang boss nila, si Diwata, kahit gusto niya maging successful, kung yung mga staff niya yung magsisira sa kanya, then talagang ganun talaga. Walang, hindi mag-grow yung business niya. So, dapat kailangan pati yung mga staff niya is sabihan niya. Dahil hindi talaga maganda yon. Na-offend kami kahapon doon. Dahil sa worth one hundred pesos, pumila kami, galing pa kami ng Las Piñas, madaling araw yun. Tapos sasabihan kami ng sinungaling nung staff niya, hindi po talaga acceptable yun para sa part namin.